Ayan, dumating na yung ano. Dumating na yung aking vitamins. Ayan. Dumating na. Paano ba ito mabubuksan? Ayan. Pakain sa ano. Patuka sa manok. Multivitamins, mineral, B-complex, electrolyte, amino acid, probiotic, water soluble powder. Ayan. Sa tandang, sisiw, ibong kalapati at baboy. Ayan. Thank you, thank you very much. Sana malusog yung manok, baboy. Di ba, mother? Ah, di ba? Salamat, salamat, salamat. Ano bang ano to? Shopee. Oh, Shopee pala ito, Shopee. Shopee. Ganun mo. Tingnan mo lang. Kuhan mo sa akin. Tingin mo sa akin. Naiwanan ko pa yung lagari doon sa taas. Yun o. Naiwanan ko sa taas. Ayun. Papansin niyo yung handle. Ayun o. Naiwanan ko. Kailangan kuhanin yan. Masipag lang kayong magkawaya, ano. Talagang pasensya kayo. Pasensyahan nyo yung ano. Yung tinik. Kasi tinik marami. Panggatong yan. Maraming panggatong dyan makukuha. Yan, puro panggatong na yan eh. Oh. Mga tuyo. Pasensya ka nga lang. Ito yan, panggatong na yan. Yan, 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 yan. Panggatong na yan. Pasensya ka nga lang kumuha. Maglilinis. Pasensya ka nga lang maglinis. Oh. Ito, mga panggatong na yan. Ano? Panggatong na yan. Pag may time, kuhanin ko yan. Sayang naman eh. Ito, oh. Puro kawayan yan. Mamimili-mili ka lang kung saan mo gustong kumuha. Yan ang kagandahan sa meron kang kawayan. Tanim ni kalolo, lolohan ko pa ito. Lolo-lolohan ni ano pala, ni Mrs.
Tanim nila daw to, kalolo-lolohan pa nila. Naglaro ng konti dito sa kulungan ng baboy. Pakikita ko sa inyo aking nilaro dito. Konti lang. Binutasan ko yan. Yun o. Kasi ito dati, nakailang beses ako mag-repair dito eh. Ngayon ililipat ko dito. Balak kong ilipat diyan kaya inabangan ko ng ano butas. Pati dito yan. Yan o. Kaya naman ako nakagawa dito dahil dinala ko yung aking drill, yung drill machine. Kasi ginawan ko ng ano to. Yung kulungan ng ano, yung pinto ng manok. Ayan o. Kanya mangyayari niyan. Ito. Ayan. Ayan ang mangyayari niyan. Ganyan. Bali, dito yung isang pinto. Yan. Tapos yung isa yun naroon. Doon o. Yan. Ganyan mangyayari doon. Tapos lalagyan. Parang iano lang, parang paano lang, pinto lang daanan. Kasi may net diyan eh. Ganon din ang mangyayari dito. Yan. Pero hindi ko matatapos ngayon to. Kasi mag alas 4:20 na eh. Kaya bukas na lang uli. Ayan, para dyan yung pinto na yan. Ito, dito, dito. Yung binutasan ko rito. Ito. Kasi balak kong ilipat nga. Ayan o. Balak kong ilipat. Balak pa lang lipat kasi wala pang baboy eh. Hindi pa ano yung baboy. Hindi pa final yung kulungan ng baboy eh. May butas din doon. Ngayon, yun yung abang na yun. Punta yan dito. Kasi lumalaki yung biik, eh nilalaro nila. Nilalaro nila yun. Yan. Baka sakaling magkameron ng budget sa biik, makakabili. Eh, ang biik ngayon, naglalaro sa 5,500, ganun, may 6,000, depende sa laki. Kaya, Kinuhaan ko yung binutasan ko at nadala ko nga rito yung drill machine. Kaya nagkameron ako ng pagkakataon na butasan doon at saka dito. Pero talagang ang project ay ito, kulungan ng manok. Yan. Hindi ko matatapos yan, hindi ko malalagyan ng pinaka ano dito, pinaka ekis, pinaka brace, pag ano, no. Doon. Yan, pag ano. Tapos dito, lagyan ko ng ekis. Pinaka brace niya. Yan. Hop, bukas na uli yan. At mag alas 4:30 na yata. Magliligpit na ng gamit. Titignan ko yung ano rito, kung may gamit pa rito. Kanina umaga kasi hindi ako nakagawa dahil nga yung iniintay ko yung magde-deliver ng feeds ng manok. Wala na, wala na rito magagawa. Dumating kanina yung deliver ng ano, ng manok, yung feeds niya. Kaya hindi ako nakagawa kanina umaga. Ngayon na lang pahapon. Na, ayan, ang kulungan ng baboy oh. Naghihintay. Naghihintay ng pambili ng biik. Yan. Yan ang harvest for today. Harvest for today. Oh, di ba? Yan ang harvest ko today. Oh. Di ba? Oh. Oh, 300. Ha? 300 yaw. Oh. Ayan, harvest for today, oh. Panlako uli, oh. Hindi ko alam kung ito yung kwan eh. Baka ito yung itlog ng kwan eh, nung Brahma. Itong isang to. Oh, for sale yan, for sale. Ayan. Harvest for today. Oh.
Oh, di ba? Ha?
The lovely.
Oh.
Hindi yan.
Yan. Coming from the poet of chicken. Di ba? Yan, lalako ni Mama.